Pagkuha sa mga impounded vehicle sa Mandaue City nagpadayon bisan holiday. Gilatid na ang tanang requirements una kini mauli sa nagpailang na nag-iya o giawhag usab katong gustong mo-avail sa amnesty program. Tungsayran sa report ni Nico Sereno.
Bisan holiday, nag-abot-abot gihapon sa opisina sa team ang mga dunay transaksyon. Labi na katong nagbayad aron makaklaim sa mga sakyanan nga na-impound. Sa ilang opisina, ang team miplastada sa tanan nga mga requirements para maklaim ang mga sakyanan nga ilang gitanggong karon. Usa sa gitutukan nila ang papeles sa ownership sa mga impounded vehicles.
If ever lang ba dili ikaw ang registered owner, naa jud kay proof nga mo link siya nganong ikaw mo'y among releasean ana, kay dili na mo gusto, dili like ako, dili ko gusto mahitabo tong mga nahitabo sa una nga ma-release to a wrong person ba niya, inig maabot ang panahon mo ari ang tag-iya.
Samtang usa ka buwan na sukad nalusad ang amnesty program sa mga sakyanan nga na-impound gikan sa tuig twenty twenty hangtod twenty twenty-two. Hangtod karong adlaw, kwarenta y singko pa ka mga sakyanan ang naklaim sa mga tag-iya. Matod sa team, kahigayuna na unta kini aron makabarato sila sa one thousand pesos lang nga bayad sa storage fee.
Kay bawo man gud ang public gud nga three months pa ni modagan. So basin kay bawo na ta sa Filipino nga style ba, ari nas mga kinalasan mo mudumog ba.
Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.